What's up mga kainsan? Mga kainsan, magandang umaga po. Yan, kasama si Utoy. Utoy, yung ating grupo. Ang laki ng tubig ano, Utoy?
Oo.
Pero din eh, maliit pa. Kakaumpo kami ng tubig yan sila oh. Tao, Utoy. Yan, kasama po yung ating kaibigan. Pahinga po, mamaya po kami sa gulay. At susulsog po muna kami ng tubig. Tama po ang kinukuha namin tubig yan. Yan ang laki. Kailangan nga po dito masipag kang sumulsog. Pag po tamad, talagang gigisak po ang palayan mo. Ito po ay nalaki ng hanggang dito ang tubig po. Oh. Yan, tama naman ang kukuha na namin. Oh. Tapos, pag ito po ay kada sulsog ninyo dito, bukas uulan po ng malakas o kaya ay mamayang hapon. Ano po yun? Yun po ay laging ganun. Kumbaga ako na, ako. Otoy, huwag kayong, ano yun?
Pangani.
Ha?
Pangani.
Huwag kayong dadaan din ha, baka kayo madulas.
Oo.
Ari bangin utoy.
Oo.
Tama kukuha na mama ng tubig yan, oh.
Gawa ng
Mga ninuno natin utoy. Ang gumawa nito.
Sabi ko, ay angat din.
Ang naririnig ko lagi sa comment sa inyo mga kaisan, ano daw yung SABOTAHE. Hindi po. Tamad laang pong magsulsog. <laughs> Hindi po SABOTAHE. Aray. Ah, tama naman po ang tubig. Yan ang gaganda. Ang laki ano utoy. Kaya lang, huso sa sipag. Kaya yan, yung mga nagkaibigan natin, lagi kong sinasama pa parito. Ngayon lang ulit tayo, ano, naka-video po. Utoy, daming kawayan, oh. Sa halaman. <laughs> Nakatuwid na tuwid. Oo, ah. Gara. Utoy, baka malaglag ha.
Huwag ka naman umuna sa kanta. Pero challenge.
<laughs>
May tagtak na pa ako, may camera.
Umaga. Ah, utoy, malalim yan. Sa taas ka, utoy, taas, taas.
Ay na, wala yung tingin ito ba?
Ng panganyananaw. Ito yung laging ano, utoy, dinadalag, kaya ganito. Palusan ito. Oo. Kaya, pinapakati ito.
Pero walang tubig.
Kaya lagi nawawala ang tubig nito.
Hindi babalik ano.
Oo. Hindi na ibabalik.
Tatanggalin. Ay, patikin.
Ay, utoy, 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 baka mamukha ko, utoy. May tubig na utoy, oh.
Mapapasok natin ng malapit na ito yan. Yan na lang yan. Pagbulwag mo diyan. Lucban na yung kabila ah. Lucban na. Tuloy ng prinsesa. Oo ah. <laughs> Tama man ito yung gara oh. Nagtatamaran laang. Dati ito may irrigation pero nasira ng ano.
Ay, oo. Nasira na ng kababa.
Oo, yan. Yan tamo ang semento oh.
Nahukay. Oo.
Dati di yan. Nasira ng malaking baha. Tamo naman ang kukuhanan natin oh. Wala ditong El Nino. Oo. Gara ng tubig. Masisipag nga laang talaga din sa Ilaya ang mga maglilimas. Pag po kayo maglilimas ay ano, yun po ay tinatanggal ang tubig at kinuhuli yung mga palos. Kaya kaming mga taga-ibaba ay pirming na din eh. Nakikiraan po. Irihiya po ito. Ibig sabihin ay may nag-aalaga. Yan utoy, titiktikin natin. Ano kaya yan? Yan utoy oh. Utoy. Ano naman mga kaisan kung gaano kaganda ang aming patubig. Oh. Sabi ko nga sa inyo, ang dami nagko-comment, SABOTAHE daw. Hindi po. Gara oh. Yan po ay 6 na bukal na malalaki sa Ilaya. Galing sa 6 na bukal. Na ang nalabas na bukal, gangga ano mga kaisan. Ganito kalalaki mga kaisan. Mga kaisan, ito ang pumulak, ito ang problema. Pero nahukay na ang ilalim, ang seste, pag napulakan ng mga layak, wala problema. Ngayon, ang bagong plan natin, uukain natin pa parito hanggang ilalim. Siguro kaya natin ng 3 oras. Medyo matigas. Pero kakayanin yan, tiyaga-tiyaga lang.
Halika na't sumama ka na, magtanim ng halaman.
Sumama ka na. Magtanim ng halaman.
Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
Kasama si Kainsan. Kasama si Kainsan.
Tayo na't magsaka sa palayan, handa ka na bang lumusong sa putikan?
Magsaka sa palayan. Lumusong sa putikan.
Kasama si Kainsan, kasama si Kainsan.
Kasama si Kainsan.
Mamingwit tayo sa palaisdaan para sa tanghalian.
Para sa tanghalian.
Sa kubo ni Kainsan, kasama si Kainsan.
Sa kubo ni Kainsan. Kasama si Kainsan.
Buhay probinsya'y kay sarap na maranasan, basta't kasama si Kainsan.
Si Kainsan.
Kainsan, Kainsan, tunay na kaibigan.
Kainsan. Kaibigan, tunay na kaibigan, tunay na kaibigan, tunay na kaibigan.
Kainsan.
Mga kainsan, nadali natin. Agnas pawis ay hinukay natin. Oh, talagang, yan, pinaliko natin dito. Laki ng tubig. Eh, naay na. At ang mga nahango natin mga kainsan. Aba, dito ang palihis. Ay, sipag laang talaga. Tapos ay, pag talagang gusto mo, magagawa mo ng paraan. Tiyan mo, agnas pawis laang, talagang libtaw. Gayon talaga. Pag walang ano, edi. Salamat din pala kay Tiyo PD, tatay di ka best friend. Kami lang ang dalawa. Siya po nung minsan dito ay halili po kami. Yari na. May mga bata ano to eh. Taga saan yun?
Oh, ano?
Ito, ikikita natin yan ito eh. Basa na tayo ito, basa na. Kaya na lang. Bata pa ha.
Lalim na, oh.
Go, go. Ayos lang.
Far away,
Kamay
Ikaw ng tuba sa pinatid kong bato, baka maguho.
Okay. Di ka,
Malalim pala yun.
Malalim ito eh. Sige. Ilalim mo ito, ilalim. Ito, papunta ka mo Saka ito, hagisan mo ako.
Patungan nyo ng bato.
Aray.
Papatungan na.
Oo, oh, aray. Ate, ano ito, hagisan mo, aray.
Ayos na, no?
Ayaw. Mega Negro. Kuya Negro. Oh, sige pare.
Ha, mga kaisan, successful utoy. Yan, sina utoy. Successful po ang aming ano, ang aming pagkaon ng tubig. Ah, grabe, pagkalaki. Talagang duguan po ang mga kamay namin. Oh. Sakit, pero ayos laang. Yan. Yung ating hinukay, oh. Ah, grabe. Laki. Woo! Ah, tuwan-tuwa ang mga ano na rin, mga palayan. Kailangan talaga ano, sipag laang. Ah, laki ng tubig. Ngayon, paibaba na kami. Hindi pwede namin kuhanin yung tubig lahat, baka gumuho. Ginawa na pati paliguan ng mga bata eh. Oh. Ang dami mga bata, mga kaisan, oh. Mga Tagalokban Quezon daw po yan. Ibasin, mga ibas. Ibas at saka may it. Lucban Quezon na po ito eh. Kami po eh, magkalapit laang. Kaya po ang mga kamag-anakan namin, puro Lukbanin. O toy, may merienda muna, may merienda. Ayos na, toy, ayos na. Quality. Woo! Toy. Aba, malalim na nga o, toy. Woo! Ah, kasama ko, toy. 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 Woo! Aray ko, aray ko. Ayos na, toy, ayos na. Ayos na, toy. O, toy, huwag kayong sasampa doon ha, baka gumuho. Huwag kayong sasampa doon ha. Baka gumuho. Ginawa ng piknikan na rin, oh. <laughs> Quality mga kainsan. Quality.
Ala, naglagay pa nun.
Woo! Lalim. Woohoo! Wow. Quality. Ay, thank you. Thank you sa mga tropa. Woo, laki ng tubig. Laki na pati ng tiyang ko. <laughs> Woo. Pawisan na yan, Otoy. Quality. Tuwan-tuwa ang mga ito sa susunod, Otoy. Eh, oh, Otoy. Sa susunod, di-extrahin natin, huhukayin. Hukayin ng isang dangkal. Lalaki lalo ang tubig. Hukay lang ito.
Huhukayin natin isang dangkal sa pailalim.
Ay na natin.
Huwag. Mabibigla tayo, utoy. Sa isang linggo. Huhukayin natin yan para ang tubig. Ang laki. Oo, utoy. Yan, paibaba na po kami. Susulsugin na namin lahat. Pinakamalaking nakaon yan. Yan. Ano pong susulsugin pa ibaba? Yung mga nakapulak na dahon.
Oh, nakatago na kayo.
O, tingnan mo, dito mahilulumbo. Baka tayo mapagat ay. Oo, sa ganito. Lalo yung matagal na hindi nasusulsog. Delikado. Nalagob ba no, toy? <laughs> Baka kalahati ng... Ah, grabe. Wala na magrereklamo, toy. El Nino daw ay. <laughs> El Nino ay kulang sa sulsog. Yeah. Pagkatagal kong pangulong dito noong araw ay hindi man lang ito kumati, utoy. Naging presidente tayo dito. Yeah. Aba.
Ako ayun.
Ito pala simintuhan na rin, utoy.
Tarapal.
Malaki utoy na, ano?
Hindi mo maano. Kaya tarapal na nakakita sa ako kaya.
Hindi kita, ano?
Hindi grabe. Sige muna kayo ito. Ha? Labo ng tubig. Labo ng tubig.
Kaya mo doon, pinupulakan din yan. Parang naatras ang tubig yan eh.
Saan kaya nalusot? Sa flooring ano ito eh?
Sa gilid na ng ganun.
Sa mga ganda-ganda rin ano?
Ang dami, ang laki ng
Yan pala ang ijajak pa ano. May jack ako sa bahay ay. Mga minsan. Dahil pula ka na ito eh.
Kaya malimit magbabara dyan.
Ha? Di niya ano? Ari ano ito eh. Mabarahan lang ang ari.
Kaya kahit kaunti diit, pag nagdamda ng layak.
Yari na ay. Kailangan i-check tuwing ikalawang araw. Malaki ang tubig. Yan na nga ba yung bangin?
Ano?
Ano nga ho?
Yun na ano. Madala lang natin diyan sa bangin iyan uto. Ito sa may pasalok na isa. Quality na. Nandiyan na paibaba na yan lahat.
Ano ba yung bangin?
Yari mga kaisan, nakuha na po namin ang tubig. Ay, bukas na mga tinipulak ano doy. Kaya kita na.
Tubig yun eh.
Ay, bago pala ang abot pala natin utoy.
Ay, bago pa nga lang po.
Abot pala natin ang tubig.
Kaya pala oh.
Nandiyan na.
Gawa ng tumulak lang ng ano.
<laughs> Oo, uhaw, uhaw na pati ang lupa. Abot pala natin.
Ay, kita lang.
Abot pala natin ang tubig. Ano utoy?
Yung ako ng layak, kaya yung binabara.
Oo. Hindi, antay-antay natin utoy. Pahinga tayo din eh. Aantayin natin yung layak na yan. Aba, pagkakadaming layak ah. Yan, dami utoy oh. Naay pala ang ulo. Naay pala ang... Ah, kapal. Ah. Ay, naay pa nga pala ang pala utoy.
Gawa ng layak ay.
Oo.
Naipit pa ang lupa.
Oh na uhaw.
Ay na, ano ito. No, mga kaisam. Nakuha na po namin. Nadi na. Labo pala ang. Yari na. Pagkalaki po nang nakuha namin tubig. Patapos din na ah. Hanggang tanghali po kami ay. Tara, Milky. Tara, dali. Sama ka ba? Sama ka. Tara, Otoy. Wallet yan, Otoy. Hindi na mag-aagawa sa tubig. Aba. Pag hindi magpupursige, ano, Otoy? Wala. Ayan, oh. Lalo bukas na maga, Otoy. Laki niyang. Thank you, thank you. El Nino daw, El Nino. Hindi alam na yan ang ganda ng pasalok nito eh. Kakatamaran lang.
Naabot ano?
Yo.
Naabot ng sakit sa bato. Tutugan.
Tagal kong nagawa doon ng tubigan, Utoy. Dito walang nakakati nung araw. Nawala na yung ano ay mga patay na. Yung mga kasama ko matatanda dati. Yung mga nagawa.
Mga magpapakati.
Mga may sipag sumulsog. Isang buwan, isang beses kami ay alaga. Kaya hindi nakakati yan. May bunga pa ba ito eh? Wala na, no? Yan, mga kaisan, narito na yung mga tubig. Inaantay na lang po natin yung kalahati. Yan, no, nalaki-laki na po. Papunta na po sa palayan. Laki. Nataas-taas na po. Yan po ay patubig doon sa ating ibaba. Sa area number 1 at area number 2. Ngayon, papakita ko po sa inyo yung patubig natin sa area number 3. Kahapon inasikaso natin. Nakamakalwa. Yun naman po ay diretso din sa palaisdaan po. Doon sa mini lake. Sino yung forma si Kamigo? <laughs> Patoy, tubig tayo. Ayaw uminom sa bukol ay.
Injury.
Gusto may yelo ay. Ano ito eh. Utoy, taktakan mo nga.
Injury yung ating foreman.
Injury ka.
Injury ay. Bibisitahin ko nga mamaya ba lalabas? Yelo.
Ay, hindi, inabot lang ng cut-off naman.
Napaano ba?
Ay, matay.
Yan. Ito naman po, yan, palinaw na uli ang tubig. At dumating na po ang, ito naman po ay sa kabila. Naasikaso na po. Sa kabila naman itong area. Doon. Sa kabilang bundok. Pero okay na po ito. Ah, sobrang laki po ng tubig. Yan. Yan. <laughs> Back to normal na po uli. Inayos lang ang patubig. Ayusin lang po. Para po hindi matuyo. Nalinaw na po uli, oh. Agara. Basta masipag laang. Yung iba po ay nagrereklamo, eh paano hindi nasulsog? Pagkakadali naman sulsugin, pag may maghanggang tanghali ay, yeah. Hindi ka na, ano, hindi ka na magrereklamo. Yung ba naman, eh, ano, mga kainsan, magrereklamo ka pa ba eh? Kakaunin mo lang, yung iba nga ay nagastos pa ng gasolina ay para lang magkatubig eh, ano. Ay, ari kakaunin mo lang, yeah. Talagang, yeah, mga kaisan, maraming salamat po sa inyong pagsama. Yeah. Back to normal na. Bali ang gagawin ko, linggo-linggo, schedule ko, or tuwing every 3 days pupuntahan ko para mawala yung mga layak na napulak. Tapos ay schedule ko na yun, basta tuwing maga. Yeah, mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.